Happy Fiesta, Naga. Thank you, Ina. Oh. Duman po! Keep right, keep right. Yan, keep right. Yan, ayos, ayos, ayos. Sige. Dahan-dahan lang, ano, shout out. Oh. Shout out. Oh! Happy Fiesta! Keep right, keep right. May natumba na doon, oh. Naubos na, naubos, naubos na. Next year naman.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sige po. Ingat, ingat. Ah. Pakidaan. Ah, yan na, yan na. Keep right, keep right, keep right. Aga na lang, naubos na. Ingat, ingat. Mana, naubos talaga, ubos talaga. Punong-puno, oh. Punong-puno, parang piyesta. <laughs> Oh, ayos. Oh, ayos. Ang importante dyan, umuusad. Oh. Oh, ayos na baga. Oh. Buti na lang merong ganito. Oh. Kung wala, Keep right po! Keep right! Doon sa kanan! Sige na, diretso na to. Wala na tayong magagawa dyan. Yung nandun, keep right. Tao. Estimated crowd. Nyo. Shout out doon sa Oya Ayaw Umatras. Ah, ito po, dito oh. Dito, dito, dito. Oh, dito, sundan nyo itong mabait na bata. At uh, masunurin. Oh, diyan po. Pakin lang po. Ang liit-liit po niyan, oh. Matutumba kayo dyan. Sticker, wala, naubos na sticker ko. Sige pa po, atras pa po. Please. Mabait po ako ngayon. Yan. Oops, pwede na. Diyan po. Sa may simento. Yan. O, yan, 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 yan. Diyan po, diyan po. O, diyan. Sige po. O, diyan po. Atras ng kaunti. O. Sige na po, atras pa, oh. Oh. Wala, malayo pa po. Please lang po, kaunti. Isang atras lang po. Isang, isang atras para hindi kayo maipit. Oh. Pag ako po napagod na, iiwan ko na kayo. Bahala na kayo kung maipit kayo, ha. Mag-ingat po tayo, ha. Ah, mag-ingat po. Pag dumaan na medyo maiipit kayo, sabay-sabay na lang umatras. Ha? Sabay-sabay. Yung nasa likod, pagbigyan, umatras kayo ng konti. Ay, mababait naman pala. Oh, mas mabait kung isang atras pa. Ah, yan. Oh. Ano, hindi man kayo naipit yan sa likod, Nay? Oh, okay na, okay na. Huwag na po kayong pumagitna, ha? Yan, please. Thank you, thank you. Ingat po, ingat po tayong lahat, ha?
Oh, wag na kumabante. Wag na kumabante. Atras na. Atras pa. Oh, ito, ito, ito. Atras pa konti. Atras pa, oh. Basta umatras muna. Mamaya na yan. Oh, basta sabi ko, atras, sumunod muna. Yan. Yan. Ayos na yan, ayos na yan.
Ipaabot ko pa doon sa stretch ko pa.
Ayos na, tapos na doon.
Okay na, sir.
Ingat po tayo. Ingat, ingat. Ingat. Happy Fiesta. Ang mga cellphone po, pitaka, kaputan. Ang mga cellphone, mawawara. Kaputan lang ang cellphone. Kaputan lang ang cellphone, ang pitaka. Baka pagkapot nindo, mayo na.
Hi po!
Ang cellphone, kaputan lang, ta baka mawara. Ano yan? Ang mga cellphone po, mga cellphone, kaputan lang. Baka mawara, cellphone nindo. Pitaka. Cellphone, pitaka, kaputan. Baka mawara.